Hello mga mare, ako nga pala si Mami Joanne. Welcome to my vlog. Eto nga vlog na ito ay kahapon pa, Sabado. Kasalukuyan na nga ako naglalaba nito nang dumating nga itong sina kuya. Sa wakas nga after two months ay eto nga't magagawa na nga itong poste sa tapat namin dahil nga nawalan ng ilaw. Ang tagal na nga naming inaantay ito nga sina kuya para naman magawa nga itong poste. Kapag gabi nga ay sobrang dilim talaga dito nga sa may tapat namin at nakakaawa talaga yung mga dumadaan dito.
Minsan
Minsan nga ay nakikita pa nga namin na gumagamit sila ng flashlight ng cellphone nila. Bubukas nga din kami ng ilaw sa labas tsaka yung kapitbahay namin kaso nga ay hindi rin naman pwedeng magdamagan bukas.
Binalik
Binalikan ko na nga ito nga ang paglalaba ko. Ito nga ang ginagawa ko bago ko nga sabunan ito nga mga damit. Bali binabanlawan ko nga lang muna siya sa tubig para naman kahit papano ay matanggal nga ang dumi nito. Kayo din ba mga mare, ganito rin ba ang gawain nyo bago nga kayo magsabon ng mga labahin nyo?
Bigla
Bigla nga sumulpot ito nga batang ito at hinahanap ako. Ang sabi ko nga ay maglalaba ako ng mga uniform ng mga ate niya. Pagkatapos ko nga wagwagan yung mga damit kanina ay maglalagay ulit ako ng panibagong tubig dito at maglalagay na nga ako dito ng powder. Sunod naman ay kinuha ko nga itong mga gamit ko nga sa paglalaba katulad na nga lang nitong tabla ng brush ng damit at ito nga sabon na Perla na blue. Subok na subok ko na nga dito nga sa mga labahin ko, lalo na nga sa mga puti, ito nga Perla na blue.
Blue.
Kahit nga sa mga underwear, eh, ito nga rin ang ginagamit kong panlaba. Kaya naman masasabi ko nga na kapag nga ito ang ginamit nyo sa panlaba, eh talaga naman napakabango nga ng mga damit nyo kahit nga hindi lagyan ng pabcon.
Ba?
Hindi po ito sponsored.
Hindi
Perla, baka naman. Fast forward na nga tayo mga mare, nabanlawan ko na nga at ito nga at ihahanger ko na yung mga damit na nilaban ko kanina.
Akala
Akala ko nga ay napindot ko na nga yung record button, kaya naman eto nga at hindi na nga napakita ang pagkasampay ko nga ng mga uniform at t-shirt na puti. Pagkatapos nga ng mga uniform, eh ito namang mga medyas at mga panyo naman ang ihahanger ko. Ngayong araw nga, eh ito lang muna nga ang nilaban ko at dahil ng mga nakaraang araw ay nakapaglaban na rin ako ng paunti-unti.
Bago
Bago nga ako makapaglaba kanina ng mga puti, eh nauna ko na nga nalabhan yung mga palda nga at mga jogging pants, kasama na nga rin yung blouse ng college ko kasi di kulay din yun. Isasampay ko na nga lang dito nga sa may looban ito nga mga damit na nilaban ko kasi nga ay medyo makulimlim din naman sa labas.
Nakakapagod
Nakakapagod din kasi ang labas-pasok ng mga sinampay.
ay
Aabutin din nga ito ng sikat ng araw kaya naman dito ko na nga lang siya isasampay. Hindi rin naman ganun karami ang nilaban ko kaya lang ay mano-mano ko nga itong kinusot at binanlawan kaya naman nakakapagod talaga.
hindi mag
Aalas sais na nga ito ng gabi at nakita ko na talaga na may ilaw na talaga dito nga sa may poste. Fast forward na nga tayo at kanina nga lang itong vlog na ito, maaga ko nga pinaliguan si Sia dahil may plano nga kami magsimba ngayong araw na to. Mga seven thirty nga ay ginising ko na nga itong si Sia. Binihisan ko na nga muna siya ng pambahay dahil nga maliligo pa ako at yung ate niya. Pagbubukas ko nga muna ng T V itong si Sia para naman kahit papano nga ay malibang siya habang nga naliligo ako. Lalakad na nga kami nito papunta nga sa simbahan dahil alas nuwebe nga ng umaga ang misa nga doon.
Lalakad
Si Ate Alexa nga lamang ang kasama namin. Mataas nga ang pwesto ng simbahan namin dito kaya naman kapag ka nga nagmamadali ka ay hihingalin ka talaga. Papasok na nga kami nito sa may simbahan, buti na lang talaga at hindi pa nga nagsisimula. Pagpasok nga namin ay hindi pa nga masyadong marami ang tao dito kaya naman nakapamili pa nga kami kung saan kami uupo na malapit sa electric pan. Fast forward na nga tayo mga mare at kada first Sunday of the month ay binebless nga ni Father yung mga magba-birthday.
Nakatapos na nga ang misa at lumabas na rin kami. Bali nga nagpa-picture lang dito si Ate Alexa at makikita nyo nga na napakataas talaga ng simbahan namin dito. O siya, hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Salamat!